Wow! Usap-usapan at pinag-uusapan sa social media, actor na si Gerald Anderson nagbakasyon sa Thailand. Nag-vacation and dalawang couple na si Gerald Anderson at ang actress na si Miss Julia Barretto makikita sa larawan na ine-enjoy talaga ng aktor ang bakasyon nila ni Miss Julia Barretto. At dahil ine-enjoy na din nila ang vacation, nilibot-libot nila ang lugar at Gerald Anderson tinikman ang mga pagkain na patok sa Thailand. At sobrang enjoy at feel na feel ng aktor ang vacation, masayang ibinahagi ng aktor ang mga larawan sa social media. Ibinahagi ng aktor ang masasayang moment nila ng actress na si Miss Julia Barretto habang nagpapapicture sa magagandang view sa Thailand. Si Gerald Anderson at Miss Julia Barretto ay matagal nang magkarelasyon, ilang taon na sila nagmamaalang dalawa. At ang kanilang pamilya ay todo suporta sa relasyon nilang dahil nakita ng kanilang pamilya na nagmamaalang silang dalawa. Hindi lang sila gwapo at magaganda kundi mabubuting couple at mahal na mahal nila ang isa't isa at nirerespeto ang bawat desisyon kaya nagtagal sila ng ilang taon.